Sa mga kawasak, tetestingin natin tong e-bike natin. <laughs> So, buti na lang dito sa amin, maraming ganito. Maraming mga back road, back road. So, karamihan sa mga lugar na to, mga hindi ko pa nap napupuntahan, hindi ko pa nakikita sa ten years namin nakatira dito. Hindi pa ako nakapunta dito. Woohoo! Woohoo! <laughs> Solid to, puta na. Dito na tayo sa mga likod-likod muna kasi hindi ko pa kabisado yung ano ng ano dito eh. Kailangan kong pag-practice to. Nung binili ko to, nanonood ako ng mga video ng mga nakaganito. Sabi nila, maganda daw pag nagpalit ka ng gulong. Mas magandang pawilihin pag nagpalit ka ng gulong. Kasi mas malaki yung traction mo, ganun. Tangina, pulis yun ah. Pulis ba yan? Takot ako dun ah. Ay hindi, hindi siya pulis. Taxi ang puta. <laughs> Pag napanood niyo yung mga nagwiwili yung mga bata, ganitong, yung mga bata nagwiwili ng ganito, grabe. Tumatalon pa sa upuan, ganun. Nakakatakot eh. Kumbaga, ang pakiramdam ko sa kanya ngayon, parang ano, pag sa Mio matigas yung gulong mo pag nagwiwili ka, ganun. And, syempre, bago pa lang naman sa akin to. Kung may pulis. Tignan nga, testing nga kung papansinin tayo. Hindi tayo pinansin ah. Tamang stroll mode lang tayo dito sa gilid. <laughs> Ano ang buhay ng mga tao dito, no? Pag day off ka, tabas ka ng damo, ganun. <laughs> Tingnan yung cemetery dito, mga kawasak. Yung sa mga movie. Yun, nakakatakot yun, no?
Dito tayo. Car wash. Sabi naman nila, kapag ka ano daw, ay mali, dapat pala doon ako lumiko. Yeah, U-turn tayo. Sabi nila, pagka nakaganito ka tapos hindi ka naman gago mag, mag hindi ka naman gago magbike, ganun. Hindi ka papansinin ng pulis. Kumbaga hayaan ka lang nila, ganun. Ulan din, oh. Oh shit. Ang dami ko napapanood na nakaganto tapos hinahabol sila, ganun, o kaya pinapauwi ng pulis. Kaya kung relax na naman tayo dito sa gilid, okay lang yan. May pasok pa nga ako mamayang gabi. Putak to eh. Anong oras na ba? Alas dos na ata eh. Mamaya seven ng gabi may pasok ako. Yun ang kagandahan sa night shift. Kumbaga marami akong magagawa sa araw. Dito tayo sa tabi ng Riles. Kailangan magpalit ng gulong. Ano kaya ito papunta no? Saan nga tayo dito sa gilid ng tren? Parang ano to, oh. Sa Subway Surfers. <laughs> Parang kailangan ko ng mas nabi na gulong. Safe naman dito kasi yung dulo nito dead end yan eh. So walang dadaan tren dito. Safe. Dito tayo sa kabilang side. Whew! Dapat kanina doon, liliko na ako. Pag ganito dapat yung gagawin natin. Kaso, di ba may dalawang pulis? Eh baka mamaya madali tayo eh.
Oy! Oy! Nakatakot to ah. <laughs> Pag nahulog ako dito, finish na. Diretso lang tingin mo. <laughs> Ayan, ito siguro yung main line. Ayun oh. Kasi ito, sigurado, hindi ito dinadaanan ng pampasahero eh. So, paano kaya? Saan kaya maganda? No trespassing. No trespassing, sir. Doon tayo sa kabila. Ayun na, dito na pala sa amin to eh. Dito tayo kanina oh. Saan kaya makapunta, no? Maganda kasi yung mga back road, back road eh. <laughs> Saan tayo punta? Ay, alam ko na. Eh, dito tayo. Dito tayo. Nandito, wala tayong tropa. <laughs> Uy, pa-three times. <laughs> Three times.
Dito tayo sa Cannonball Road. Mag, oo, ganun din siguro kami ni Skeeter. Pag ano, nagkataon. Ito yung kumaliwa dun sa kanina. Ay, kung tama, dito ako papunta. Riles na yan. Dito, mukhang magandang pawilihan to. Paangat. Woohoo! Diba? Mas madali kung paangat siya kasi hindi siya masyado matulin. Pag pantay, pag pantay kasi yung kalsada. Ang tulin eh. Pili tayo ng mapagtitripan dito. Mga gagawin natin next time mga kawasak, yung mga ganyan, no? Kaso, natatakot kasi ako mag, magganyan mag-isa. Gawa ng baka may mga ano, baka may mga oso, ganun. Di ba? Maganda sana yun, no? Magte-trail ako sa mga ganyan. Problema, pag mag-isa ako, unang-una pag may nangyari sa akin, paano na? Pagka may nangyari sa motor, kapag may nangyari sa bike, tapos, ano to? Ah, mga private property shit. Ayun, pag may nangyari sa bike, tapos pagka may hayop, may oso, may, may, alam mo yun? Hindi pa ako masyado. Ngayon lang naman ako naggantong, ano, di ba? Palagi tayong kalsada, hindi naman tayo off-roader eh. Kaya, hindi ko alam kung okay, okay, kung kaya kong magganyan. Pwede siguro yung mga, ano lang, bukana lang, ganun. Pero ayoko dyan, baka may ahas dyan eh. Dito lang tayo sa kalsada, wili-wili. Woohoo! Ayan to, riles, no? Pwede natin baybayin to. Ito talaga, main line to. N J Transit to. Pero ganda ng gilid oh. No trespassing.
Colfax. one hundred percent meron pa mga hidden gem dito na pwede nating maikutan. Pero maghahanap pa ako. Ngayon naman tinesting ko lang tong ano eh. Gusto ko lang gamitin yung bike. Kasi kakukuha ko, simula na nakuha ko to, wala pa, di ko pa nagagamit eh. Parang bengkong pa yung rim ko sa harap oh. Ito yung lake sa amin mga kawasak. Ganda, di ba? Mas maganda yun kung may mga nagpa-party-party na mga nakayate o kaya mga naka-speedboat, ganun, jet ski. Ewan ko kung bakit, wala. Kasi usually hindi dito nagkaganon eh. Dun, ayun, mayroon isang speedboat oh. Ano yung trip niya? Ano, sa'yo oh. Tamang fishing sila oh. Wow. Ay, may mga ganyan bangka mga kawasak. Mura lang yan. Siguro mga five thousand dollars meron ka ng ganyan, yung pwede na. Hindi siya solid na bangka, pero makakaano ka na. Sarap kaya niya, no? Kaso kailangan mo pa ng boat license yan eh. Hindi kagaya sa Pinas, ano? Kahit, kahit ano, di. ninety-three percent pa tayo, layo pa na mararating nito. Ay, may bike lane naman pala. Bilisan lang natin para safe din tayo. Gaspol!
Limas eh, no? Since ngayon ko na nagamit tong camera na to, hindi ko alam kung kamusta yung wind noise. forty-nine miles per hour yung top speed. Matulog na rin, di ba? E-bike. <laughs> Pero yung mga e-bike dyan sa Pinas, yung grabe, yung mga kilaiban. Pero yung pinapalitan nila ng ano, power supply. Pwede ko rin naman pabilisin to, pero hindi naman ako, ano eh. Kumbaga okay na sa akin yung ganito. Basta nagwi-wheelie, okay na ako dun. May mga tropa naman tayong ano, mga nagte-trail. Sila Aljon. Ang iniisip ko pag sumama ako dun, baka hindi tumapos tong bike ng ano, ng trail kasi baka malobat. Ito, ano, eighty-eight percent na lang yung battery ko. Although, gumaspol gaspol kasi tayo. Pero sa, ano, di ba, sa trail. Babayad ka ng mga gaspol dun, mga uphill, ganun. So, eighty-seven percent tayo. Naka, naka seven point five miles tayo dun. So, okay. seven point ilang percent yun? twelve percent. So, kung twelve, twenty-four, thirty-six, forty-eight. Mga ganun nga, mga fifty miles nga. Dito na tayo ulit. Ah, uwian na ng mga bata. Si Boy Willie yun, magaling mag-wheelie yun eh. Yung bata na yun, kilala ko yun.
Sa ano, ibang araw tetestingin natin yung ano na ito, yung range. Kung gaano kalayo yung kaya niyang puntahan at makabalik. Kailangan ko rin bumili ng goggles. Kasi pag tirik yung araw ganito, nasisilaw ako. Bike lane. Uy, Polaris oh. Boom, boom, boom. Hindi ko mabombahan ah. <laughs> Wala tayong exhaust. Malapit na malobat yung camera ko. So, nasa na yung nakita ko? Ayun. May hidden trail. Wow, panis! Jumam. <laughs> Huh? Saan kaya makatambay? Jump, mukhang jump to. Ano bang kabila nito? Baka nakakatakot, may bakal. Mga kawasak, maiksing video lang to. Unang ride natin dito sa bike. Uh, marami pa tayong gagawin dito sa Surron na to. So, ito, ito lang muna trip natin sa ngayon. Bukod sa track day. Darating din yung track day, hayaan nyo. Pero <laughs> dito muna tayo kasi ito yung mas magagawa ko madalas kaysa sa track day. Yung track day, mga isa, dalawang beses lang, ganun. Diba?